Dati, ilang kilo lang kami, 40 kilos, 50. Tapos ngayon, bali 100 kilos, 200 kilos, ganun. Actually, kulang pa nga <laughs> yung mga nagagawa namin. Usually, customer namin mga teacher, principal, OFW, ibang bansa. Kasi dati rin akong OFW. Yung mga katrabaho ko, pagbabalik sila sa Qatar, o-order sila sa akin ng ilang tala. Kasi mas tatagal. Pagdating sa abroad, piprito na lang nila doon. Noon kasi, boyfriend at girlfriend pa rin kami ng asawa ko. Hanggang sa, paborito na po namin noon. Hanggang sa nagpakasal na kami, nagkaanak, pati mga anak namin, paborito na nila yung chicharon. Baling asawa ko nagtatrabaho sa Pampanga. Yung umuwi, may pasalubong siyang chicharon. One time, sabi niya sa amin ng anak ko, "Anak, gagawa ko ng chicharon." Tapos tinawanan ko lang siya. Ang hirap-hirap naman doon, gawa na, bili na lang tayo. Hindi, gagawa ako para sa inyo, sabi niya. Tapos yon, bali, nag-try siya, palpak, natatawa nga kami, matigas, ganun. Hanggang sa 1 year na trial and error, hanggang sa, ayun, boom, na nakuha niya yung tamang timpla. Gustong-gusto ng mga anak. Yung mister ko, sideline niya lang to. Actually, passion niya talaga yung pagluluto. Nakakatulong kasi marami kaming, to be honest, maraming bayarin kahit na may trabaho siya. Siya lang kasi may trabaho sa akin. Tumutulong lang ako dito na sa business namin, online. Nagpo-post ako online, maraming umu-orders, mga kaibigan, mga kabarangay.
Sabi nila yung lasa, iba daw. Parang yung isang customer namin, hinintay pa talaga itong maluto. Pinatikim namin sila ng sample, lumaking mata, <laughs> ganun. Order kami ng 10 una. Kung natikman nila, umorder sila ng marami.
Okay, mas malambot to.
At pabalik-balik, paulit-ulit pa.
Base yun.
Dahil ma'am, tingin niyo ma'am, ba't binabalik-balikan po yung chicharon?
Una, malinis. Alam namin malinis yung product namin. Approve sa panlasa ng mga malutong, masarap. Saka, ano, hindi na namin siya inahaluan ng mga, ito na mismo yung ano, na-marinate na siya, ito na mismo. Hindi na kami naglalagay ng mga pampalasa pa after maluto. Yung iba kasi, parang nilalagyan ng vetsin after, asin, ganun. Ito na siya eh.